Mga akusasyon ni Zaldy Co laban kay Pangulong Bongbong Marcos malabo ayon sa D P W H. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Marjo Domingo.
R M N Live Report.
Mga kasama, imposible ang mga akusasyon ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na inutusan umano siya ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na magpasok sa Bicameral Conference Committee ng isang daang bilyong halaga ng proyekto sa twenty twenty-five national budget. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, walang kredibilidad si Co lalo't nauna itong umalis ng bansa sa gitna ng pagputok ng issue. Mahirap anya paniwalaan lalo't mismo ang Pangulo ang nag-utos ng investigasyon dito. Samantala, nauna na rin sinabi ni Senator Ping Lacson na chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na walang probative value ang pahayag ni Co dahil hindi ito sinumpaan. Duda rin ng mambabatas kung bakit sa BICAM pa ipapasingit ang proyekto kahit mas kaya itong gawin sa National Expenditure Program. Kahapon, sinabi ng Department of Justice na hindi sila pwedeng magsagawa ng sariling investigasyon dahil lamang sa mga pasabog ni Co at kailangan na may maghain muna sa kanila ng reklamo. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Margie Domingo, TatakRMN.